So gabi na ito guys, noong binalot ko ang lumpia. Huwag na kayong magtaka kung bakit nilagyan ko yan ng green peas. I-try niyong lagyan ng green peas. Natutunan ko rin yan doon sa catering na napuntahan namin noong may party sa San Francisco. Yung lumpia nila, inilagyan nila ng green beans at green peas. Masarap po siya. Try niyo. Tapos kinabukasan, ayan, nagpunta ulit ako sa aking chiropractor. At pagka-uwi ko, kinuha ko na yung medication ko. Kung maitatanong nyo anong sakit ko, wala akong sakit. Mayroon lang akong pinched nerve sa aking left shoulder. So, kailangan kong magpa-chiropractor para matherapy po ang aking left shoulder. At ayan, dumaan ako sa mga makeup. Ganyan naman tayo. Mahilig tayo mag-window shopping. So, ayan, bumili ako ng isang lipstick dahil naubusan na tayo ng lipstick. At bumili rin ako ng vitamins ng aking anak. At saka kinuha ko ang aking pain medication. Pagkatapos, dumaan din ako dyan sa mga cookies. Bibili lang ako ng konting pang-snack ng aking anak sa school. At ito naman, nakadisplay na ang mga pang-Halloween decoration. So, malapit na talaga ang Halloween. At pagkatapos ay dumaan rin ako sa McDonald's. Nag-drive-thru lang ako. Huwag niyo nang intindihin ang dumi ng salamin ng sasakyan ko dahil maalikabok po guys. So, ayan na nga. Nag-order lang ako ng konting pangmerienda ng anak ko. Bumili lang ako ng dalawang chicken sandwich. At bumili din ako ng ice cream. Para naman pag uwi ko sa bahay ay hindi na ako maghanda ng pangmerienda dahil uwian na ng mga bata. So ayan na nga, nagmadali na akong umuwi para hindi na ito mag-melt ang ice cream. At pagkatapos niyang kainin yan ay dinala ko siya sa park para makapag-exercise naman. Pangit naman yung bata, palagi lang nasa bahay, di ba? Mas tataba yan. So ayan, medyo malaki na yung anak ko. 7 years old siya pero malaki po siya dahil nga siguro ay nagmana sa tatay niya or nagmana din sa akin, hindi natin alam. Or baka nagmana sa kapitbahay. Marami pong tao ang nag-e-exercise dito sa park. Pwede siyang gawing jogging place or yung minsan mga bata every Sunday and Saturday naglalaro dito ng football or baseball, mga ganyan. Tapos ayan na nga, pinakita namin yung saging ko, medyo malaki na. At uuwi na din kami dahil marami ng lamok. Pagkatapos nagluto lang ako ng chicken with gisantes para sa aming hapunan. O ayan na guys, thank you for watching.